Sa kada mo sa mga komplikado na nangyayari yan na sa mundo, mas maayaw kung sa kada adlaw, simplehan ta lang. Maayaw na adlaw sa atang tanan, ako po si Sir David, mata na po ka mo, bango na, kaghamos, paniaga kita. while nag ako sa internet, nagihan ko ang usad na article na nag-suggest six ways on how to live a simple life. Sabi dito, First, we have to become aware of what's most important to us. Sa nina paagi, dili kita mahahandal kay aramta kung ano ang aton gusto para sa aton buhay. In other words, may focus. Second, invest your time in meaningful things. Ang aton oras dili dapat gina take for granted. Our time is precious. Kaya gamiton ta ini in the best way possible. Third, give your energy to the things that actually matter. Kung aram naton kung ano na mga bagay ang mas importante kag dapat hatagan atensyon, for sure, dili masasayang ang aton kusog. Fourth, differentiate facts from hypotheses. Damo sa aton ang nagaparahandal sa mga bagay na dili naton kaya kontrolon. Tandaan naton, dili ta kaya makontrol ang mga pwede pa mangyari, pero pwede ta makontrol ang aton magiging reaksyon sa inda. Kaya, focus kita sa kunanon ada, sa kunanon matuod, kag kunano ang nasa present. Fifth, leave space to do nothing. Sa yan ang napanahon, ang atong definitions sa pagiging productive, inan may ginahimo na bagan pirala ka minuto na mabakante, pamatsyag nato nagsayang nakita sa oras. Ang matuod, maskin usad lang ka oras, sa usad ka adlaw na mag-relax, mamati sa music, kagwaran ginahimo, dako na nabagay para sa atong isip kaglawas. Sixth, kag panghuri practice gratitude for every little blessing. Kung aton kikitaon ang mga jutay kag simple na bagay na nangyayari sa aton, kapareho sa safe kita na katravel pakato sa aton trabaho kag pauli, igwa kita sa pagkaon o ruadlaw, healthy ang aton kaurupod sa balay, kung bibilangon ta ini uruadlaw, damo-damo na dapat na ipagpasalamat kung may himo ta ini ng mga suggestions, wara man mawawara sa aton for sure, may madadagdag pa. Kaya yan na naadlaw, padayon kita, kag, simplihan ta lang. Mga kita, giyahe kami, pakadto sa simple na buhay, puro adlaw, nakaupod ka. Amen. Sa ngaran sa nama, sa nanak, kag sa Espiritu Santo. Amen.